O, yun nga mga lods. Malulugi ka talaga dito. Matitira yung laman, yung sabaw. Kaya sinasarapan kasi ang luto. Sa sabaw pa lang, ulam na.
Hindi na ako magluluto ng sabaw.
Kaya sa susunod, wag na tayong magluto ng may sabaw.
Hindi, gagawa ko ng sabaw.
Kasi naiiwan yung laman.
Sabaw lang talaga. Yung sabaw na ano ah, hindi lasang bigas ah.
Oo, boss.
Yung ano, yung may ano ng Chinese. Alam mo yun?
Hindi, baguhin naman natin.
Nakatikim na kayo doon? Wala pa?
Baguhin naman natin ang presyo.
Oh, masarap yun, pampalakas yun.
Baguhin natin yung presyo. Ang sabaw, 40.
Ha?
10 yung laman. No? Kasi nandun lahat ng ingredients kaya malasa eh. Kaya ang sabaw 40, ang laman 10.
Naubos ang sabaw. Ang laman ay natira. Paano yan? Tubig na lang mamaya.
Kaya wag na magluto ng sabaw.
Sa aga, merienda lahat cake.
Nagtitinda rin yun dito ng hotcake yung ano.
Oh, di kita matinda. Di na ako maluto. Di ba may arena akong nailuto?
Flying cake, magluto tayo.
Yung ano kasi, babakalon yun, yung palitaw.
Alay.
Ang palitaw.
Oo nga.
Babakalon pa yung malagkit nun.
Kaya nga, bibili pa ng malagkit. Lagay ko dito para lumamig.
Okay, break time sa tanghalian. Cambio.
Hello, mami.
Ito lang.
Sige, ano mo?
Francis.
Kawawa niyo yung bike ko ah.
Kanino kanin? Ulam.
Ay, tinapay.
Yan, pinangkal sa isang coke.
Oo.
Tanghalian.
Te, ang akin, te.
Ano yung bukol?
Paano ang akin? Joseph. Lista mo na eh.
Lista ko na yan.
Yeah.
Hindi na kuya.
Anak ng ba... Ilan kay Joseph?
Yung kanin ito. Ulam lang. Hindi ko nilalagay sa ano, baka mabutas.
Ay, paraw. Ano sa'yo?
Sa kanin
Ano? Ilang kanin?
Ano kaya pati sa Nara? Di ba kumuha yung anak niya ng pagkain?
Nakalista na.
20 daw, tsaka 12.
Oo.
Sino yan?
Si ano, si
Bilmer?
Bilmel.
Wala ka pang lista dito, Bilmer, no?
Ano?
Wala pa siyang lista dito, no?
Bilmel.
Bilmer, wala pang lista.
May plato ka? Wala.
Yan, magpapangalaman yan.
Ano kay Bilmer?
Ulam lang, 40.
Ha? Kanin daw.
Teka lang. Kanin kay ano?
Silvia.
Ano sa'yo, kuya?
Kanin lang.
Kanin. Kanin, isa.
Muna ako.
Kay ano?
Wala na to. Nakadalawang
Kaya higa muna ako dyan.
Kay
Delmer.
Elmer.
Ayun talaga ito eh. Gawa tulog. Kain ako eh.
Ay, sige na. Ano ba yun?
Pakiramdam, yung na, hindi ko eh, oh.
Kanin.
Tapos sabaw.
Kaya, meron din magluto sabaw eh. Kaya prito na lang lagi. <laughs>
Di, tubig na lang. Asa alagyan ng ano?
Kainan ko!
Kainan yan.
May kanin? Wala.
Bakit hindi ka kaya magawa ng sarili, magawa ng lamesa dito?
Isang kanin, isang Shanghai. Saka sabaw.
Ah, bago mo yan. Huwag araw-araw ito.
Hawak eh.
Alam mo na.
Kumain pa.
Hawak.
Kaya dito sa higaan mo lamesa.
Ayun na nga.
Gumawa ng lamesa dito.
Di, kailangan naman talaga sabaw din eh.
Bunga.
Construction kasi kailangan ng sabaw.
Dati di ako sabaw eh.
Ayaw mo.
Puro lang sa akin yung
Mainit eh.
Kailangan kasi
mga
After.
pinagpagpawisan.
Mainit ang panahon ngayon,
niluluto ko eh.
Di, ano yan?
Kutsara ko to.
Siguro.
Grabe, mainit.
Plato.
Hindi ako nagluluto na ng may sabaw.
Hindi, kaya pa talaga yan.
Di, baby kutsara, di.
Sabaw. Oh, sorry, sorry.
Grabe oh.
Sorry, sorry na nga eh.
Kutsara te. Parang galit ka sa akin siya.
Hindi ah.
Kanina sabay tayo sa jeep, galit.
Well, magagaya, di ka ba kaano kita, kalugar kita eh.
Parang galit ka yata sa akin eh.
<laughs> Oh.
Lugar na ano eh. Ano to?
Ano?
Ay, iya.
Ano sa'yo?
Ulam sabaw.
Hindi na ako ano ah.
Di kailangan talaga.
Kaya huwag na tayo magluluto ng sabaw, huwag na tayo magluluto.
Di sa ano, yung ano, ibang sabaw na yung sabaw na yung sinabi ko.
Nagluto sa mga laing na lagi lutuin mo.
Ay, yung ano, yung kuko ng manok.
Kukunan.
Pwede yung kuko ng manok wala sa sabaw yan. Sa palengke, hingi tayo ng kuko ng manok.
Para kami na
Ano? Moreno.
Sobrang lagi, patay tayo
Oh.
Sabaw na lang lutuin namin ha.
dyan.
Baka pamatayan eh.
<laughs> Sorry, may ulam yan eh.
Sabaw, pero
Tangina, dito na yung gagong ko.
Laki me, tipid naman ni kuya.
Bakit pa naman tuloy ang ulo ko nung sinabi mo sabay kayo lagi yan?
Kumain ka.
ano yung lista Ano ba dito?
Sabihin, pag na-late yan, may late ka rin.
Go direct. Wala pa no?
Go direct.
Inaamay ka na eh. Ayaw mo.
Wala yan. Wala ka.
Inaamay eh.
Kapitin yun. Lalo makapit mo.
Ano lang nakuha ng isda? Corner. Ano na kumuha ng?
Nag-ayos ko.
Ay, coke pala.
Hindi, pag hindi ka nag-work, hindi mo yan.
Pero nakakapag ano?
Bodyguard.
Ano pa kaya?
Hindi mo nga ako.
May sa ano?
Malulugi tayo dito kasi ano eh.
Hindi, may hulog palitaw.
Hindi.
Palitaw.
Hindi, delikado talaga sa magluto eh.
Ano?
Baboy eh.
Ini oh.
Yan, mag-order,
I-repeat ko sa pinanggan.
Hindi, okay na yan.
I-repeat niya sa pinanggan. Di ko muna niremit. Kaya inulog na tayo sa iba.
Kung magluluto ng spaghetti, hindi naman niya mapapansin.
Ano? Tapos sa aga, maluto kita sin ano, merendada ng ano, ay ano na lang.
Kakain pa ang konti.
Dito nga ako.